Mula po sa kapisanan ng kalalakihan, ay inaabot po namin sa inyo ang aming maligayang pagbati sa inyong kaarawan. Ang dalangin po namin ay nawa ang patuloy na pagpapala ng Panginoon, bigyan pa kayo ng mahabang buhay, good health, at saka nawa kung ano po ang inyong mga kahilingan, mga wishes na hindi pa po tinutupad ng Panginoon, nawa in His perfect time ay pagkaloob po sa inyo. Maraming salamat po.
Mga, mga wish daw po. Eh, ang mga wishes, ano daw po, matupad. Yung isa, alam ko kung ano siguro wish niya. Wala kang tumawa! Teka! Tumigil na ako sa pag-ibig. Eh, so, ngayon naman po, pakinggan naman natin ang pagbati ng Pangulo ng Y A C, Kapatid na Donna.
Magandang gabi po. On behalf of the Y A C family, happy birthday po sa ating mga manggagawa. Katulad nga po ng sinabi ng Panginoon sa Psalm thirty-seven four, delight yourself in the Lord and He will give you the deepest desires of your heart. At alam namin na sa patuloy na pananampalataya at paglilingkod niyo sa Panginoon at dito po sa Aniban iemelif Church, ay patuloy kayong pagpapalain ng Panginoon exceedingly and abundantly in every area and aspect of your life. In Jesus' name, amen.
Salamat po, Kapatid na Donna. Ngayon naman po, from Kabataan, tinatawagan natin ang Vice President, si Ate Beth. Ayan, si Ate Beth.
May overtime ba? Banta na kayo.
Yeah, Pastor, uh, thank you po sa uh, support niyo sa mga kabataan, sa patuloy pong pag-guide sa amin sa uh, sa ating uh, sa patuloy po namin sa uh, happy happy birthday po sa inyo. Thank you po, thank you. So, kulang ang mga salita, ano po, na para masabi natin kung paano natin sila babatiin. Ako man ay gusto kong bumati. Total naman po, ay hawak ko na yung mic. Oo, in behalf of my family, nakalo ko kayo, di ba? In behalf of my family, binabati namin kayo. Uh, totoo yun, uh, yung sipag at tiyaga ninyo, yung mga puti sa buhok nyo, eh, hindi ko alam kung ilan dyan ang akin, pero huwag na sanang madalihin.
Manny Villar.
At hindi naman po matigas ang ulo ko. Ayan. Hinihintay kanina nila, may naririnig ako, sabi niya, hindi nagsasalita eh kasi si Mary, bakit hindi bumabati? Ano kaya gagawin nito? So, para maibsan ang inyong question mark sa isip ninyo, pakinggan natin ang pagbati from kababaihan ni Ate Mary. Three pages daw po.
Mula po sa kapisanan ng kababaihan, ay narito ho ang aming gagawing pagbati. Ayan. Sa gabing ito, ating babatiin mga manggagawang ngayo'y kapiling. Isang taon ang muling ibinigay sa kanila, kaya dapat lamang na tayo magpuri at magsaya. Ating unahin yung pinakabata, maganda, mabait at laging nakatawa. Tila yata nagpapahiwatig na gusto nang mag-asawa. Ngunit ang aking tanong, may nagkakamali ba? Biro-biro lamang iyon at heto na ang totoo. Di pa ganong alam ang buong pagkatao. Kaya kung magkamali man ang paunay sorry tao lamang, ngunit sa abot ng makakaya, naway matamaan. Si Rachel para sa atin ay may ibubuga. Konting tiyaga at panahon maaabot niya. Kung ngayon ay panahon ni Diakonisa Mimi, bukas makalawa, si Rachel ang mamamayani. Malayo na ang kanyang nararating kung aking babalikan nung siya ay nasa silang. Isang ordinaryong miyembro na nagtuturo ng sayaw na kung tawagin ay tambourine dance. Binigyan ng pagkakataon na siya'y makasama sa Bulak-Bulacan kasama pa ang iba. At doo'y napagmasdan likas na kakayanan bigay ng Diyos sa kanya na dapat pasalamatan. Sa pagsasalita'y maaming baguhan, pero makikita ang likas na karunungan. Sa kanyang sipag at tiyaga, tiyak na makakamtan ang nasang paglilingkod sa Poong Maykapal. Ayan. Matapos na po tayo sa atin. Kay Pastor naman. Ating isunod ang thorn among the roses, sabi nga ng kasabihan. Batang-batang pastor, gwapo at maaasahan. Sa unang tingin at sa kanyang mga galaw, sasabihin mo siya'y mayroong kayabangan. Pero ang totoo, siya isang humble person. Panggulat lang ang tila'y kayabangan. Kumbaga, dagdag points sa kagwapuhan. Kaya Lucy, ingat, baka ika'y mapalag, mapaligta.
Laging malinis, mabango kung tingnan, maayos ang pananamit na parang laging may dadaluhan. Isang tatak ni pastor na nasa ating isipan, di maglalaho kahit kailan. Kumpare ko yan, di dapat pintasan. Dapat mahalin at ating igalang. Kaya nga masasabi kong totoong tao yan, maaasahan sa lahat ng bagay. Mabait, masipag, maunawain at mapagmahal. Lahat na yata ng N kanyang tinataglay. Lalo na yata bilang may bahay a este kabiyak ng buhay, malambing maamo at sunod-sunuran. Jokol. Nakikita ko ang kanyang sipag at tiyaga sa pagdalalang siya'y laging nakahanda sa mga tungkulin sa kanyang nakaatang, maluwag sa loob na ginagampanan. Isang talentong kanyang taglay at napagmasdan, malapit sa mga bata at agad kinaluluguran. Marahil o siguro dahil siya'y batang isip, este isa rin kabataan. Kaya nga mga kapatid, aking iiwan sa aking kumpare na tunay na minamahal. Ipagpatuloy ang iyong sipag at katiyagaan, pagpapalang di maliit, ang Diyos ang sa iyo'y magbibigay. Para naman kay Jack Mini, kung kanyang natatandaan, di na ito bago at nagawa na minsan. Siya ang sa akin ay napa-assign upang malimban ang tula sa kanyang kaarawan. Ano pa ang aking masasabi kundi ito? Jack, inis na inis na kami sa paghihintay sa iyo. Gusto namin dumalo sa isang mahabang kulang bago mo man lamang lisanin itong aniban. Sa mo matagal na pagtitiis, yun ang wakasan. Bigyan na kami ng ganap na katahimikan. Ang mga ninong at ninang mo'y matagal nang naghihintay. Regalo sa katagalan, di na yata kinakalawang. O teka, iigihan ko na ang pagsasalita. Baka may isang bata na magpupasay. Gagawin ko ng seryoso itong usapan, kaya Jack Mimi, pandinig mo'y barasan. Walang tapat na salita na mahugot sa isipan upang ikaw ay lubos na mailarawan. Sa matagal na panahon ng panunungkulan, ulanin man o araw, sipag at tiyagay di nababawasan.
Tunay na mapalad itong aniban sa pagkakaroon ng isang manggagawang busilak ang kalooban. Bata o matanda o anuman ang gulang, kaya mong sabayan, tukso'y na isinasayaw. Sa madaling salita, isa kang uliran, sa larangan ng paglilingkod at sa tungkuling ibinigay. Naway magpatuloy ka sa iyong kasipagan upang ang tagumpay lubos na makamtan. Sa aking pagtatapos, sana'y natugunan nitong aking abang pagsasalarawan. Kung mayroon mang mali sa aking tinuran, ang masasabi ko lang, sa presinto ang reklamo.